Nasubukan mo na bang dumaan sa panahon ng pagkawala? Isang oras kung kailan ang lahat ng inaasahan mo ay parang gumuho sa iyong harapan. Maaring tila ang mga pangarap na itinayo mo ay biglang hindi na maaabot o ang mga taong inaasahan mo ay wala na. Kung ito ay nakaka-relate sa iyo, mayroon itong makapangyarihang mensahe ang kwento ni Ruth. Ipinapakita nito na kahit sa ating pinakamadilim na sandali, ang plano ng Diyos ay patuloy na nagaganap, madalas sa mga paraan na hindi pa natin nakikita. Ngayon, sisimulan natin ang kamangha-manghang paglalakbay ni Ruth, isang kwentong hinabi ng katapatan, pag-ibig, at pagtubos. Ito ay paalala na kahit kailan ang buhay ay tila walang kasiguraduhan, ang Diyos ay patuloy na nagtatrabaho. Sa episode na ito, tututok tayo sa matapang na desisyon ni Ruth, isang pagpipilian na nagbago sa kanyang kapalaran magpakailanman. Ang kwento ni Ruth ay nagsisimula sa pagdurusa. Si Naomi, ang kanyang biyenan, ay humarap sa isang napakabigat na panahon ng kalungkutan. Habang namumuhay sa Moab, ang asawa ni Naomi ay malungkot na pumanaw. Ngunit hindi natapos ang kalungkutan doon. Pareho ring namatay ang mga anak ni Naomi na nag-iwan sa kanya bilang balo at walang mga anak. Maaari mo bang isipin ang sakit? Sa isang panahon kung kailan mahalaga ang pamilya at komunidad para sa kaligtasan, bigla na lang natagpuan ni Naomi ang sarili na nag-iisa, wasak ang puso, at hindi tiyak ang kanyang hinaharap. Dahil wala nang natira para sa kanya sa Moab, nagpasya si Naomi na bumalik sa kanyang bayan, Bethlehem, isang lugar na dati niyang kilala ngunit hindi niya nakita sa loob ng maraming taon. Bago siya umalis, hinimok ni Naomi ang kanyang dalawang manugang, sina Ruth at Orpah, na manatili sa Moab at muling buuin ang kanilang buhay. "Bumalik kayo sa inyong mga pamilya," muling pakiusap niya. "Maghanap ng bagong asawa at magsimula muli." Nagsang-ayon si Orpah ng luhang umalis at nanatili. Ngunit si Ruth ay tumangging umalis. At ang sinabi niya sunod ay nagbago ng lahat. Sa Ruth 1 oras 16 na minuto, naririnig natin ang isa sa mga pinakamakapangyarihang deklarasyon ng katapatan na kailanman ay naisabi. "Saan ka man pumunta, doon ako pupunta, at saan ka man manatili, doon ako mananatili. Ang iyong bayan ay magiging bayan ko, at ang iyong Diyos ay magiging Diyos ko." Itigil mo sandali at isipin ang tapang na kinakailangan nito. Hindi lang basta sumasang-ayon si Ruth na tulungan si Naomi sa loob ng ilang panahon. Siya ay gumagawa ng panghabang buhay na pangako. Pumili si Ruth na iwanan ang kanyang bayan, ang kanyang pamilya, ang kanyang kultura, at maging ang kanyang sariling mga Diyos upang sundan si Naomi sa isang di tiyak na hinaharap, nagtitiwala sa isang Diyos na bahagya lang niyang nakilala.
Anong kamangha-manghang pananampalataya! Wala si Ruth na garantiya ng kaligtasan, walang katiyakan na magiging mas mabuti ang buhay, subalit alam ng kanyang puso na ito ang tamang landas, isang landas ng pag-ibig, katapatan, at tiwala. Ang kwento ni Ruth ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na katapatan ay kadalasang nangangailangan ng sakripisyo. Nangangailangan ito ng paglalakad sa pananampalataya, kahit na hindi malinaw ang daraanan. Ngunit ang hindi alam ni Ruth, ang hindi niya nakikita sa sandaling iyon, ay na ang Diyos ay naghahanda na upang pagpalain siya sa mga paraang hindi pa niya maiisip. Ang kanyang katapatan kay Naomi ay hindi lamang tungkol sa pamilya. Ito ay bahagi ng mas malaking plano ng Diyos na magdala ng pag-asa at pagtubos hindi lamang sa kanyang buhay kundi pati na rin sa mga salinlahi na susunod. Sa katunayan, ang desisyon ni Ruth na manatili ay hahantong sa kanya na maging bahagi ng linya ng pamilya na nagbigay daan kay Jesus Kristo, ang tagapagligtas ng mundo. Hindi ba kahanga-hanga ayon? Isang matapang na pagkilos ng katapatan ang nagkaroon ng kepel sa pinakamasalimuot na plano ng Diyos para sa pagtubos. Marahil ngayon ay tila ikaw si Ruth, humaharap sa kawalang katiyakan, nagtataka kung ang mga pagpili na iyong ginagawa ay magdadala sa pag-asa o sakit sa puso. Marahil ikaw ay dumadaan sa isang panahon kung saan ang landas sa hinaharap ay tila hindi tiyak. Ang kwento ni Ruth ay nagpapaalala sa atin ng katotohanan na ito. Kahit na ang buhay ay tila hindi tiyak, patuloy pa rin ang Diyos sa pagtatrabaho. Kahit na hindi mo makita ang nasa unahan, ang kanyang plano ay patuloy na nagbubukas, at siya ay tapat. Nasubukan mo na bang makaharap ng isang sandali tulad ni Ruth? Hindi sigurado sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap pero nagtitiwala sa Diyos na gagabay sa iyo. Kung nais kong marinig ang iyong kwento, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi kung paano mo nakita ang katapatan ng Diyos sa iyong buhay. At huwag kalimutang maging abala para sa susunod na yugto habang ipagpapatuloy natin ang paglalakbay ni Ruth, isang kwento na nagpapakita kung paano ang hindi inaasahang mga biyaya ng Diyos ay maaaring manggaling sa ating pinakamalaking mga gawa ng tapang at tiwala.